Halik-halik ka na oh.
Yan o.
Marami na ito, idol. Oh. Puro to, idol, oh. Oh.
Meron pa. Yan ang mga.
Yan ang mga tirada. Yung si Leslie.
Idol. Sa ilalim, idol, oh. Marami pa yan, idol, oh.
Buhay pa mga idol.
Una namumuti.
Idol, oh. Oh.
Pakita mo nga.
Yan. Oh, idol, oh. Lumiyan yan, oh.
Wow. Idol oh.
<laughs> Magkawag mo na, idol.
Kadali tayo.
Maano ka ng sponsor mo?
Eh, kukunin ko na oh. Ilalagay ko na sa
Ilang kilo yan, idol?
Mga idol, oh. Isang kilo yan.
Ito mga idol, oh.
Pa, idol, oh.
Naghahali ka na.
Basawa yan, idol.
Mag-aasawa.
Nana, idol, oh. Parang lang pala mga idol.
Walang yun.
Tingin ka, idol.
Bumutuwa ka nga eh. Hindi ka kaya mo bro. Bumutuwa ka. Makita ka ng subscriber mo.
Makita kita ng mga idol natin.
Shout out nga pala.
Nagaturog sa katik.
Hindi nakita.
yung kasama namin, medyo nahihilo, natutulog kami. Natutulog muna para nagpapahinga.
Nahilo sa
Biyahe.
Lakas ng ano, alon.
alon.
Lakas kasi kanina eh.
Balon.
Oh, nahuhulog na.
Idol, oh. Nahulog na, idol.
Nahuhulog na, idol.
Yan pa, idol, oh. Idol, oh.
May si Dulo. Shout out kay Dulo.
Idol, oh.
May pangulong mga idol.
Patan mo.
Mga umiilaw na yan, oh.
Ariado.
Pagkano itong kuwala ta? Mga ayip ka di.
Ah, riga pangulong.
Yung Pangulong, idol.
Madadali pa sa walat.
Idol, wala na mga idol. Tambaka idol.
Ang baka.